Merry Christmas! Good morning!
Christmas and Happy New Year.
Hey. Maraming maraming salamat. Paring Mac, thank you rin. Happy New Year, guys. Ah, good morning po. Good morning. Merry Christmas po. And uh, Happy New Year sa inyo mga viewers at saka mga subscriber. Ayan, balik trabaho na lang po tayo. Galing project po tayo ngayon. Update po tayo dito. Eh, mga tropa natin, yung iba pumasok, yung hindi, yung iba hindi naman po. Bakasyon pa, bakasyon pa sila. Ayan. Ah, shout out sa mga viewers dito sa client natin kay Ate Aida. Shout out po. Merry Christmas po. Ayan. Ah, balik trabaho na lang po tayo. Kahit na po umulan, umulan po dito. Ayan o. Pero tuloy pa rin po tayo dito sa trabaho natin kasi nasa loob naman po tayo. Pero yung gumagawa ng mga bakod natin, may uh, namulan lang po. Pero okay lang daw sa kanila. Ayan, ah, uh, P V C panel installation dito sa dining, living, at kitchen. Si Melvin, yung ating ano, installer. Ayan. Mahogany look yung ating P V C panel. Ay, mga tropa natin. Melvin, Merry Christmas!
Merry Christmas po and advance Happy New Year mga boss po.
Ayan, yung ano, na ganun muna tayo ng isang labor kasi bakasyon pa ng iba natin. Si Joe Mata po, di pa pumapasok. Ilang araw na. Kaya nag-extra muna si ano. Ano yung, bayaw mo? Ano pangalan bayaw mo?
Jeffrey.
Jeffrey? Ah, kapangal. Ayan, si Jeffrey.
Taga San Ildefonso.
Tagalog po siya.
Shout out sa mga Pampanga.
Ayan, taga.
Bossing.
Shoutout mo yung mga taga ano kuya, mga taga Ildefonso dyan.
Mga taga San Ildefonso, shout out sa inyo.
Ayan, taga ano po siya. Il Ildefonso, bali bayaw po ni, ano, ni Melvin. Nagbakasyon lang siya dito, kaya nagkulangan tayo ng labor, kaya pinapasok muna muna natin siya. Extra lang, no? Extra challenge, ano?
Extra, extra. Oh, hindi bida, extra lang ha.
<laughs> Extra lang daw. Jao Mata, wala pa. Como, ang mga boss. Como maraming ano, maraming pondo si Jao Mata. Ah, hindi na pinapansin yung trabaho. <laughs> Maraming pera, kaya ano, ilang araw na absent.
Marami sa mga, nakarami sa mga bata niya.
Ayun, nakarami daw si Jao Mata. Shout out Jao Mata. Marami kang pera, balato naman. <laughs> Ah, bye.
Merry Christmas and Happy New Year mga boss.
Ano, wala nang pera kaya mapasok ka.
Ano, boss?
Ba si Jao Mata, di ba mapasok?
Ay, maraming pera si Jao.
<laughs> Ah, maraming maraming salamat sa nagbigay ng aginaldo kay Jao Mata. <laughs> Hanggang ngayon di pa mapasok.
Yo! Pasok ka na, Joe!
<laughs>
Lagyan na natin. Pero konti muna tayo para.
Ayan, tiles natin dito sa C R. Naka ano na yan, naka-framing ano na, naka-framing na sa ating ceiling. Ito yung mga pintor natin. Ito, okay na to. Tapos na po yung mga cove ceiling natin, drop that ceiling. Kaya pinipinis na ni Roel yung mga ano, yung masilya. Tinatapos niya. Ay, isang poste. Pinopormahan na ni Mister Tang. Ayan. Taas na po yung bakod natin. Ah, may design po tayo dito. Tapos lalagyan ng tiles yan. Diretso po yan hanggang doon yung bakod. Kahit na umulan, tuloy pa rin ang trabaho ni Mister Tang dito. Sa labas. Ah, walang ulan-ulan na Mister Tang.
Ah.
Walang ulan-ulan yan.
Hmm, puro ulan.
<laughs> Wala. Kailangan magtrabaho. Wala. Ano, ano.
Wala makain kapag di nagtrabaho.
Lobat. Lobat na. Kaya si, kaya si Jao Mata, marami pang pera eh. Ah, <laughs> hindi pumapasok eh.
Pera pa si Jao Mata.
Ah, pera pa. Ito si Jeffrey. Ah, Jeffrey.
Yung pausa.
Hmm.
Ay, yung mga pin lights, pinabubutas na po yung kanilang ano, yung kanilang lalagyan. Ayun na. Ito sa sulok, meron tayong pin lights dito. Bawat sulok. Ayan, para matest na natin yung, yung wiring niya. Ayun na. Yeah.
Go! Ikaw, Jaw Mata, ah. Alam na alam marami kang bonus.
<laughs> Ano, baka nakabakasyon, nagbakasyon ng sariling bakasyon ni Jomata.
Ayuda. Hindi ka pumapasok ah.
Maraming kasing pera, kaya di pumapasok.
Maraming, maraming ano ah. Dami ka na pamasko sa mga bossing natin ah. Yun, sakto.
Ayan, bali pa na po yan tatlo. Isa dito, tsaka sa gitna. Tsaka doon sa kabila, meron din yan. Ito yung panel box natin pa sisisil ko na to para ma, ano na, para ma-install na. Panel box po natin. Ito. Ito po yung panel box natin. Ayan. M C B breaker po ang gagamitin natin dito sa panel box natin. Ito, konti na lang yung test nila. Tapos grout. Sabay yung grout, no?
Oo. Lilipat lang niya kami doon, boss. Sa kabila.
Ha?
Lilipat namin sa kabila.
Oo, linisin natin yung sa kabila. Bagak natin yung ano, yung bathtub. Kasi yan ni Bombay. Yung canopy dito, finish na, no? Yan yung canopy natin. Naka-finish na po yan. Tapos, lalagay na tayo ng ano, ng mga downspout dito. Bago tayo mag magtanggal ng mga scaffold. Kailangan nakalagay na yung mga downspout. Sabay, sabay pintura, no? Downspout muna doon bago tayo magtanggal. Ayan yung mga pinless dito, apat. Tapos meron din ilaw sa cob. Sa cob ceiling, center light. Ito, abang natin dito sa, ano, sa vanity dresser, yung kanyang downlight dito sa, ano, sa kanyang harap ng mirror, uh, surface, sa cabinet, closet.
Sabayan na po. Yung mga pintor, yan kaya nagsisiling. Tapos ito, pinaprepare ko na yung ating ano, yung ating panel board para mamaya ma-install natin yan, malagay na natin. Eh, ito. Ito, okay na to. Pwede na silang mag, ano, maglatag ng P V C panel po yun dito. Saka doon. Tapos dito yung ano lang, yung fiber cement. Mayroon siyang cob. Magkabilaan po meron siyang cob light. Siyang... Ayan, masilya na. Tapos yan, pagka natuyo. Ilang ano yan? Dalawang apply? Dalawa po. Pag kulang pa, pwedeng ano, tatlo. Yung ating masilya. Para pulido. Makinis yung ating wall.
Kaya matangke mo muna.
Ay, materials po natin in order kay D L, D L M Hardware. Yung bata niya si Dagol. Ah, saka mga, mga boss, meron tayong ano, bisita. Ah, ano, may, uh, nagbibigay ng ayuda, ano? Si paring Brian Calara. Ayan, oh.
Brian!
Team B M Calara. <laughs> Ayan, pinapasalan po yung ano natin, yung project natin dito. Pinsan ni Attorney Vince Calara. Ayan, pare ko. Shout out, pare Vince Calara, board member. <laughs> Ano, Arong? Kompleto na yan? At tapos binubuhusan na po yung ano, yung poste rito. Ayun yung siding natin. Nilalagay na para ma, ano na, para ma-prepare na sa pintura. Para mamasilya ng epoxy A N B yung mga dugtungan. Ito yung C R natin, ayan. Tapos na po yung tiles niya. Ano lang po, yung P V C panel natin dito. Saka yung pinaka-cove niya dito. R, uh, fiber cement po. Yung sa ilalim niya, tapos P V C panel yung, yung sa taas. Nits. Ayan, balik tatlo po yung nits niya.
Hmm, masigla pa rin dito. Ah, dito muna kayo. Meron tayong ano, meron tayong libreng ano, ayuda t-shirt kay Sir Brian.
Ay, attorney.
Ah, galing kay Attorney.
Pare na.
Attorney Calara.
Di yan daw kon di taka.
Ah, gano'n, gano'n.
Simple panlaban king sakit ni Aldo.
Ayan ah. Ayan ah.
Ay, pa pa yan.
Meron tayong ano. Maraming maraming po.
Sana gusto kang kay kay.
Salamat kay B M Attorney uh, Vince Calara.
Vince Galara.
Kalara.
Ayan ah. Ayan pa.
Pare. Okay ba't sulit yung kay pa-picture ta?
Oh, ayan ah.
Okay.
Ayan ah.
Ganda, boss.
Mana nga kita to rin.
Okay, salamat, maraming salamat.
Tama na.
Okay, malan mo. Tulad mo ah.
Bota, bota kita sulit din.
Pare, kape.
Ah.
Tsaka kape.
Ah.
Sige pare. Oh, tama.
Ah, suot mo, para picture tayo. Para makita ni ano ni B M Attorney Vince Calara.
Ako sulit na metong mo yan.
Di kay Melvin, asa me?
Pare, kung ano yung kaya.
Ah. Ah.
Raul.
Ah.
Ayun,
Suot natin. Ayan ah.
meron ako ng balon.
Sakto-sakto. Maraming maraming salamat po.
Sumukat.
Baliktad.
Ano ako guys?
Baliktad.
Kuya ako.
<laughs> Baliktad nyo.
Sakto-sakto, boss, ha?
<laughs> Baliktad nyo.
Ay, baliktad ba?
Ano kayo makapal?
Okay.
Ang press ko yan.
Ayan, oo, baliktad yata.
Let's go. Ayan. Yung kay Jamata.
Sa, sa, ano?
<laughs> Wala si Jao. Yung may kay.
Sa biyahe.
Bigyan mo si ano.
Na-extra na. Nasali pa.
Ano ba?
Sana, boss?
Kay Jamata. Ay, yung dalawa doon sa ano, doon sa sa ano, sa Pantalan Project. At saka yung kay Jamata, talo, eksakto tatlo.
Sakto.
Hmm, yung sa akin ha. Isuot ko yung sa akin, ito.
Sakto-sakto.
Okay. Eh, mas cook na.
Ayan mga boss.
Go, go.
Andong plastic yan. Hindi kang meron kumuha.
Attorney Vince Nelson Calara. Ayan, suot ko muna sa akin. Okay, ayan, na, ba. Ayan. Tama.
At yan, click na pare.
Hmm, ayan. Okay na, sige, okay na. Thank you. Oh, masalamat ka.
Thank you, Attorney Vince.
<laughs> Merry Christmas, Attorney Vince Nelson Calara.
Merry Christmas and Happy New Year. Baka naman.
Okay.
Maraming maraming salamat.
Pareng Mac, thank you rin.
<laughs> Okay.
Happy New Year, guys.
<laughs>
Yes.
La,
Sa bayan na yun. Ah, sige, ah. Tapos dito pala mga boss, ah, pinireparo namin yung ano, yung bathtub para dito sa master bedroom C R. Ayan. Para po makapag-tiles na kami. Kailangan mauna muna yung bathtub. Tapos tiles sa siding. Pero abang muna natin yung kanyang sanitary.
Dito. Saka yung kanyang mga fittings, install na natin sa bathtub. Ito. Ayan. Tapos yung kanyang ano, yung kanyang hot and cold na ano, faucet, doon natin lalagay yun. Okay na, malinis na, Melvin.
Okay na po.
Okay. Ano boss, lagay muna natin itong ano, itong kanyang fittings. Ayan mga boss, tinanggal muna po natin uli. Nilagyan natin ng ano, sealant yung kanyang mga fittings doon para siguradong walang ano, walang leak. Tapos lilik check natin bukas bago na bago natin i-final yung ano, bathtub pa natin install para makapag-test na dito sina Melvin dito sa site. Leak check muna po bukas yan. Tapos dito, quarter to five na. Busy yung mga tropa natin. Ayan. Ano yan, mas lang po bukas yan, no? Yung ceiling natin.
Epoxy mo bukas yun.
Ayan. Bihen Kalara. Attorney Vince Nelson Kalara. Okay, shout out. Maraming maraming salamat sa binigay mong uniform ng mga tropa. So ayan mga boss, yan po yung update natin dito sa Caniguan Project. Ayan. Finishing na po tayo.
Okay, ganito lang po yung vlog natin. Oh, bye, paalam ka na.
Alam mga boss, Merry Christmas and happy birthday.
Hello ni kay Yamata.
Ay, Happy New Year.
Yamata.
Cash out, Jaw!
Marami kang pera.
Takal ka pera, ne?
<laughs> Ay, ayaw magtrabaho ni Yamata, maraming pera. Pag wala na pong pera, makikita niyo na uli si Yamata dito sa Team BossMac. Sa vlog natin.
Takal niya kaya pondo.
Marami pa siyang pondo kaya po hindi muna siya nag nagtrabaho. Bakasyon muna po daw siya. Okay, ito na po yung vlog natin mga boss. Maraming maraming salamat po. God bless.